Eh, dati yung bahay doon eh, no?
Hindi, wala.
Dati? Oh, wala sa kawasak eh. Oh, ang ganda ng kahoy.
Ay, puno eh.
Puno ba? Malapit na. O, tingnan mga kanay, napakalapit na ng tubig, oh. Dati malayo pa yan, hanggang doon pa yan. Tsaka ito, tingnan nyo, naging ilog na rin. Patay!
Abay, lakad.
Bago kasi!
Ay, lamang ka.
Bago rin butas.
Oo.
Oh, layo. Di ba dati ganun kalayo?
Oo nga.
Oh, lapit na oh. Kinain na ng tubig ang ano. Oh, layo na oh. Punta kaming kahoy. Ang ganda ng kahoy. Pare, tayo mga kahoy. Ang ganda ng kahoy. Ayo. Ay, mga kalamay, may mulawin eh. Oh, ang daming panggatong.
Yun oh, laki pa oh.
Ang laki.
Yun.
Oo nga. Ang laki.
Isang puno oy.
Yung isang puno. Yun, may nangangahoy oh. Ginagawa din ng tabla. Sino to? Ayun, pinutol oh.
Tignan mo sila na. Hindi tayo nakapagdala ng pamingwit.
Oh, lumuwang na rin to. Lumuwang na rin oh.
Oo nga, ayoko din ng tumigil.
Hindi oh.
Kakatakot.
Pare, lumuwang na. <laughs> Ito mo. Ay, tsaka ito mo, ang daming kinain ng ano. Puro kinain na ng tubig.
Wala na.
Ha? Ang daming pa rin nahuli tilapia ngayon dyan. Ang laki oh. Ang dami. Ang gaganda pa ng kahoy. Yun oh. Tinotroso na nga nila.
Parang taal eh.
Gabok.
Bagong hugas. Kuha!
Oh.
Oo.
Oh, lupa. Oh.
Oo.
Oh, lupa.
Tanong ko tayo makadaan.
Naku, putik din eh. Hindi na hindi na dito pupunta.
Ay, oo.
Hindi na putik.
Baka lubog pa nga. Ay, am, oo.
Ay, pwede na yun. Tuyo eh.
Ah. Ay, tuyo nga. Dandahan.
So yung mga kanayon, akala nyo wala nangyari dito sa parteng ito. Pero kung mapapansin yung gilid, kumawang na rin, oh. Yan oh, kumawang na. Kagagawa lang nito pero mukhang matibay pa naman sa parteng ito. Pero titinamaan din ng baha. At ito, oh, kita naman ninyo yung mga basurang iniwan ni Kristine, oh.
Ay, grabe.
Wala nga yun, oh. Bumigay din ng ano. Bumigay din ng pader, mga kanayon. Oh, wasak, oh, bago kagagawa lang yan.
Yan pa, oh.
Oh, yun, oh. Wasak din, oh.
Parang nakakatakot pumaroon.
Oh, mga kanayon, oh. Hiwa-hiwalay. Siguro yung kalakasan ng bagyo, sinampal lang ano yan ng alon. Inabot din kasi ito ng tubig eh. Tumaas din ng tubig dito mga kanayon. Doon sa ating dinaanan kanina, hanggang dibdib doon tubig doon nung, bag, nung, nung panahon ng bagyong yon. Nung araw ng bagyong yon, ayan, kadibdib daw yung, yung tubig. Doon sa binibili natin ng tilapia, yun doon. Ibig sabihin, talagang tumaas yung tubig. Yung baga naman sa lakas ng ulan. Ito yung mga kanayon itong, itong lugar na to. Ayo, tinubig na rin. <laughs> So mga kanayon, butit ano, hindi naman naubos yung ginawa nilang daan dito. Oh, walang yan. Oh, wala, ang dami.
Ayun, tamo.
Yun na rin, yung nasirang malaking parteng ano, ang tulay.
Oo.
Oh, wasak.
Dandahan.
Ayo, halos di na madaanan. Ito yung mga kanayon ng daan dito. Sira na oh.
Balik na lang ata, oh.
Ayun oh.
Ay, grabe.
Oh. Saan galing kahoy na to? Wala pa rin, gaganda ng kahoy. Ay, ito mga kanayon sa tibay na niyan. Winasak lang ng tubig.
Kaya nga.
Walang yan, winasak talaga yan oh.
Maganda yan yun, yung dati. Ito mo yung kay, kay, kay Ninong, mas maganda yan kaysa kay, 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 ano, kay, kay, ano, kay engineer.
Paano ito malalagyan mo pa? Tapos kahoy yun.
Tuyo agad yan, no?